Si Dominic Roque ay maayos, tatlong buwan matapos nilang kumpirmahin ng ex-fiancé niyang si Bea Alonzo ang kanilang paghihiwalay. Ayon sa ulat ng Saksi, noong Lunes, nasa yugto na ng pag-move on si Dominic. "Okay lang ako," sabi niya sa media. "Masaya ako, sa totoo lang. Okay ang lahat." Sinabi niya na abala siya ngayon sa kanyang negosyo, ayon sa ulat. Naglalakbay din siya para sa kanyang social media content. Inanunsyo ni Boy Abunda ang paghihiwalay nina Dominic at Bea noong Pebrero. Naglabas din sila ng kanilang sariling pahayag pagkatapos, na tinawag itong labis na masakit ngunit nagkakaisang desisyon. Nag-engage sina Bea at Dominic noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo at balak sana nilang magpakasal ngayong taon. Noong Marso, muling naging usap-usapan si Bea nang mapansin ng netizens na suot niyang muli ang kanyang engagement ring. Noong nakaraang buwan, tinanggal niya ang mga larawan ni Dominic sa kanyang Instagram. Sa kasalukuyan, abala si Dominic sa paggawa ng content para sa social media at sa kanyang negosyo. "Gumagawa ako ng content para sa sarili ko, para sa aking social media, karamihan tungkol sa motorsiklo, lifestyle, paglalakbay, at pagkain," sabi ni Dominic. Bukod dito, hindi niya rin nakakalimutang maglaan ng oras para sa sarili. Kinumpirma nina Bea at Dominic ang kanilang hiwalayan noong nakaraang Pebrero. Nagsimulang mag-date sina Bea at Dominic noong Enero taong dalawang libo't dalawampu't isa, at kinumpirma ni Bea ang kanilang relasyon noong Agosto ng parehong taon.